Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang aking grass dito sa aking backyard. Ngayon, magka-cut tayo today. Kasi ang tataas na ng aking mga grass. So that is before, and then I show you also after. Yan ang aking alalay na si Cortez. Say hi.
Hi.
Okay. You going to help me today, okay? Just behave. Okay. Ngayon guys, magka-cut tayo ng grass kasi ang dami na ng, ang tataas na masyado ng grass. Kaya, kailangan na talaga.
Mommy,
Ano kasi eh, 2 weeks na nag-uulan dito kaya hindi ko siya na-cut.
Mommy, let's dig the ground.
Ayan, before and after.
Let's dig the ground.
Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano na yung itsura ng ating backyard. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung konti, yung aking lemon dito sa backyard. Ito guys, na yung lemon na to, binili ko siya ng dwarf lemon. Ibig sabihin ng dwarf, maliit lang. Ngayon, nagtaka ako kasi masyado na siyang malaki. At yung bunga niya sobrang dami talaga. Sobrang dami. Ngayon, nag-ano na siya sa ground, yung iba. Nasa ground na mismo siya. Kasi hindi niya na kaya yung pressure ng bunga niya guys. Sa sobrang bigat na ng bunga, nasa ground na lang siya. Tingnan niyo. Yan. Ito naman yung aking malunggay. Namamatay siya pag winter. Bumabalik naman siya pag summer na. Nag-ano nga ako eh. Dapat pala ang binili ko na lang, sabi ko, dito orange na lang kaysa sa lemon. Kasi, diba, hindi naman natin gaanong napapakinabangan yung lemon.
Mommy, what is that book?
Kaya, sabi ko, dapat pala orange. Pero may binili din ako guys na orange before. Kaso lang, namatay siya nung umuwi ako ng Pilipinas kasi hindi napabayaan ng asawa ko. Pero, nabubuhay ulit siya. Sana bumalik ulit siya guys. Ayan. Start na tayo ng cut na grass para makita natin kung ano yung finish line. Ayan. Pakita ko muna sa inyo kung yung bago ko i-cut yung ano, toto ko yung grass. Take a video for mommy. Here, you look for mommy.
Where's mommy yet?
Yeah.
Turn around.
Yeah. You take a video for mommy like.
Cheese.
No, don't follow mommy. You see me, mommy.
Cheese. Mommy.
Yeah.
Keep seal. Say cheese.
Mommy. Cheese. Cheese. Mommy. Your picture's not working.
You follow me because look. Ayan guys, <laughs> hindi siya ganong smooth cut ng grass kasi ano siya, yung grass niya ay basa. Kaya yan lang muna yung ano, mahirap pa i-cut ng grass. Kaya kung makikita nyo yan guys, ah. Yan pa lang ang area na na-cut ko dito. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, yung finish na natin siya guys. Ayan siya.
Mommy.
Ayan yung backyard natin. Yes, already done. Yes, beautiful, right, Curtis?
Yes.
Good job, Mommy. Say thank you, Mommy, for cutting the grass.
Thank you, Mommy, to cutting the grass.
Yes, that is my little boy. Ayan lang ang swimming pool niya for this summer kasi mahirap mag-pump ng swimming pool. Ayan guys, di ba? O, sipag lang, di ba? Kaya natin yan. Thank you for watching.
Mommy, let me watch it.